DEREK Ramsay hindi napigilan ang emosyon nang malamang ang katotohanan kay Ellen. Naging emosyonal si DEREK Ramsay matapos malamang hindi niya anak ang isinilang ni Ellen Adarna. Ayon sa aktor, labis siyang nasaktan nang lumabas ang resulta ng DNA test, inamin niyang umasa siyang siya ang ama ng bata. Sa isang panayam, hindi napigilan ni Derek ang kanyang luha habang ikinukwento ang karanasan. Sinabi niyang napamahal na siya sa bata kahit hindi pala siya ang tunay na ama. Paliwanag ni Derek, mahirap tanggapin ang katotohanan ngunit kailangang mag-move on. Patuloy niyang iginagalang si Ellen sa kabila ng nangyari. Ipinahayag din ni Derek ang pasasalamat sa mga sumuporta sa kanya. Aniya, ang karanasang ito ay magtuturo sa kanya ng lakas ng loob. Sa kabila ng lahat, umaasa siyang makakahanap ng kapanatagan sa hinaharap.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.